Hi guys! Welcome to my video. So, ang topic natin today is all about Krebs cycle. So, ano nga ba ang Krebs cycle? So, a Krebs cycle or a citric acid cycle, it is one of the important process inside of our cells. So, which is doing energy inside of our cells. So, before the Krebs cycle, okay, we have the process that we call glycolysis, kung saan yung glucose na yon ay nahati into pyruvate. So, yung pyruvate na yon, siya naman yung gasoline na papasok inside the Krebs cycle. So, meron tayong acetyl-CoA. Siya naman yung magiging molecule na tinatawag naman nating oxaloacetate, and then they become citrate. So, dito na magsisimula yung mga sunod-sunod na reaction na parang isang ano, para siyang mga isang relay race. Tapos dito naman, nag-change siya into form yung, ano ba tawag nito? Yung citrate. And then, ito na. Yung sa pagbabagong ito naman, dito naman lalabas yung carbon dioxide, yung CO2 natin. Ito naman yung mga, ano ba yun, yung halimbawa kapag dumidighay tayo, yung mga hangin na lumalabas sa ating katawan, ayun yun. Tapos, ito din yung nagpo-produce ng mga molecules, tas nagdadala din sila ng mga energy like NADH and FADH2. So, para siyang mga maliliit na battery that can carry energy into next process. So why is it Krebs cycle is important? So, meaning, is it because kumukuha ito ng mga energy mula sa ating pagkain and convert into energy that our body can use it? Kasi kapag wala naman tayong kain, anong mangyayari sa atin? Di ba, manghihina naman tayo. So, ayun yung importante doon sa Krebs cycle. So yung NADH at FADH2 naman, siya yung ginawa sa cycle, which is papunta naman yun sa ating electron transport chain. So, na kung saan mas marami pa ang ATP. Ito naman yung, ano, that's why Krebs cycle is like intermediary. Siya yung nagpe-prepare ng mga fuel for greater energy production. So, siya naman yung nagbibigay ng source of things that cell needs to build its various parts. So, So, in short, yung Krebs cycle ay is a series of reaction that breaks down food produce energy carriers and release carbon dioxide so that coal can produce more ATP.